Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga three digit lucky numbers po sa bawat isa. At syempre, tandaan nyo, ang lucky numbers namin inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Eto na po, Pilipinas, three one seven, Thailand, six two eight, Taiwan, three one eight, Malaysia, two zero four, Dubai, nine six five, Hong Kong, eight one three, Singapore, two zero seven, China, three six six, Texas, five four two, Israel, six one eight, Las Vegas, seven six six, Alaska, nine nine five, Saudi, three zero four, Japan, one eight two, Italy, six seven five, Germany, one two eight, Korea, five three zero, Greece, seven eight eight, Canada, nine six zero, Mexico, one eight eight, Australia, three seven three, New Zealand, six six one, India, two nine zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Siyempre, dapat po nakarambol yan na yung two digit kanina, three digit ngayon, at mamaya po four digit. I-rumble mo rin para mabaliktad man po ang mga numero. Sigurado pong panalo pa rin po tayo. Good luck ha. Gusto ko mamaya isa ka sa mananalo at suswertehin. Good luck!